Hi mga mamshies! So dito tayo ngayon kasi is a last day today at tomorrow in the morning is uh, alis na kami bukas ni Bakang Vlog. At syempre mag-unboxing muna ako kasi yung ibang gamit andun pa sa Uy, wag naman, uy, wag
Sana maiwan kayo ulit.
Ayan.
naman, wag naman. So yung iba kasing gamit andun sa boarding house nila ni ng may-ari dito na mag ano mag magjowa. So ngayon, ay ito pala yung nabili ko. I-flex ko muna ha. I-flex ko muna yung aking nabili doon sa um tawag dito.
Rapo.
Kaya, dili kaya po eh.
Ay, ay.
<laughs> Tay-tay, ano mga day? Ito pala yung ano, nabili ko.
Tayo ka sa tayo ka sa video.
Um, ito yung nabili ko sa ano, <coughs> um, is ano tawag ito?
Masyado ka kasabi.
Size queen?
Queen size na ano ka uh,
Queen size. Um,
Pati mong cut three twin size.
queen size ba yun?
Double, double size yun.
Nakano ka sa balay, di ba?
Double size yun nakita ko.
Oo, double size. So, magkasya kaya ito?
Pero kasya naman yan.
So, hindi ko alam kung magkasya ba to yung aking, um, ano ito? Bed sheet. <laughs> Nalito ko ano ano. So, ito pala yung bedsheet na nabili ko. So, sana magkasya to kasi sabi naman ni Justin magkasya daw kasi. At ito pa, oh, ito pa yung ito nabili ko. Ito pa pala. So, may una, may ano, may punda.
pillowcase. English gani.
Actually, dalawa talaga yung nabili ko doon. Mm-mm. So, dalawa pala yung nabili ko kasi nga, um, kailangan, nag- naghanap ako ng magandang ganito pa talaga yung isa, yung kulay itim din. Yun ang hinanap ko. So, wala na kasi.
Igang kay itong itom day.
Nag-iisa lang.
Igang kay itong itom.
Nag-iisa lang kasi, nag-iisa lang kasi ito eh.
Ang ano, break ba?
So, ito yung bedsheet na nabili ko, di ba?
Albar.
So, ito yung bedsheet, di ba?
Lami jud ato mga ikaw
So, ngayon, mga mamshi is, um, mag-ano muna tayo, um, i-flex ko lang muna. Tsaka may punda din naman, oh. Ito yung punda niya. At syempre, hindi, hindi ako nag, hindi ako nagpakabog kasi nga, hindi tayo, hindi tayo magpapakabog kasi nakabili tayo ng damit, oh, di ba? Kasi may hinanap akong may hinanap akong ukay-ukay doon na ano na na spaghetti pero hindi ako nakahanap eh kasi may <laughs> ang nakita ko pansit.
Bihon lang.
<laughs> Pansit ang nakita ko. Parang ito yung nabili ko doon guys. Oh, may may ano ako, may ang nipis.
Wala.
May ano ako, may sando. At saka may black and white na spaghetti. Kasi kasya ko to, parang hindi ko magkasya to. Parang ang liit.
Pambata kung guna ah.
Ang bata pala ito nabili ko. Ha, ang liit pala.
Pambata.
Sabi gusto dito.
Diba ko? At syempre, iyan pinabili ko. At may mga damit din ako nabili. Siguro, um, ano ito.
two hundred ito. Diba?
Masyado na ito day.
fifty pa fifty ba ano?
Ay, suka karon.
May mga damit din ako nabili guys. So, ito ay para sa akin, sa sarili ko to.
Wala ba? Ganda ng tela.
Ito.
Pila? one hundred?
Uh, tag ano lang to, tag one
Magkano day?
two fifty yan kang, no?
twenty lang to. So, apat to.
two fifty kang?
Ap, Apat ito.
Dito sa inyo dapat.
At syempre, hindi ako magpapahuli. May pahabol po tayo. Ito yung na.
Yung bangos na mahal, bin, ano mo yung flex mo.
Huwag na yung bag, huwag na yung bako kasi mahal, mahal, sobra. Tapos, may pahabol tayo. Ito yung binili ko doon kagabi, di ba? Di ba, Dave? So, ito yung binili ko, ano, mga...
Mm. Shein.
Ano tawag dito?
Shein.
Shein, parang kang ano to.
Shein.
Ah, sa pamangkin ko. Di ba, Kang? Sa pamangkin ko ito.
Mga anak niya, an
Mga anak niya, binilhan ko talaga yung uh, anak ng aking sister.
Ang ending talaga.
Pwede ka expect ko makita dahil.
ito no ba?
Makita din na sa inyo pangitaon di asam sa imong ingon.
Tapos, Dubai!
<laughs>
At syempre, may ano pa po, may mga damit pa.
Pusa.
Ni an an.
Kay An-An po ito. Sis, sa'yo to sis.
Asa ang kuha?
Oh, kay sister. <coughs>
Ito ako.
Ito ay kay sister. Parang, ah, kay sister to.
Audrey day. Audrey.
Hindi kay sister to. At saka yung isa.
Amo na day.
Ay, mo na day.
Ano na una meron dito?
Ah.
Ina na ko sila nga pagpalit sa mga akong pagpalit sa mo sa akong t-shirt worth five hundred na din pasalubong.
So ngayon mga mamsi, oh, ito pa. May ano pa tayo.
Sapot siya.
Ah.
Pamangkin uh, pamangkin mo an anak ni anak.
Sa kapatid ko to.
Sa mama mo yan.
Kay Lalay, kay Lalay to ito.
Oo, lalay. Par na siya, par.
Kay Lalay Par.
Terno.
Terno.
Sa college mo, ay magsunod kay magsunod kay Proding.
Sister, may ano ka na sa akin, sister. Oh, ayan, kay Lalay. Banana Dolce pala ang ano dito brand. Ano, bakit Banana Dolce?
Dolce and Gabbana.
Ah, ah?
Dolce and Gabbana.
Dolce and banana.
Dolce and Banana. So parang napagod ako mag-flex. <laughs> So halika muna, halika muna dito, Gab. Ito pala yung mga piniflex ko. Oh. So doon na lang talaga sa bike. Kasi parang napagod ako mag-flex kasi wala ng oras. So dito, doon na lang tayo, tayo mag-ano sa bahay, mag-unboxing ng bonggang-bongga kasi um,
Apa deh? Apa deh?
wag na. Kasi nag, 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 habang tumatagal, parang baka ma-restrict ako sa suso ni Bakang. <laughs> So, so, so doon na lang tayo mag-flex doon sa bahay ulit, mag-unboxing tayo. Ha? Ay, isa na lang daw.
Isa na lang.
Kasi request. Suso mo, baka ano ako, mabablock ako.
Ay, ay iba naman. Ayan.
Ay, ito, ito, iba to. Ah, so, ay, bilis natin yung isa.
Sa mama mo yan, sa mama mo. Ito para ka mama to.
Ito ay parang, parang ay, akin to, akin to. Magkano ito, Kang?
Saan?
Pwede?
one eighty.
Ay, ito kay mama. Kay parang di ba ko siya kasi kay mama.
Di ba sa mama mo yan?
Mahilig, mahilig si mama sa ganito. Mm. Mahilig kasi si mama sa mga ganito eh. So, ayan. Parang napagod ako mag-flex na
Sabi ni siya.
Muna ko suoton pag uli.
to.
Alif.
Ito ay
Baga siya ay.
ito ay sa kapitbahay po namin kasi nagpapabili po siya eh. Ang dami nagpapabili sa akin yung mga kapitbahay ko. So bukas lang natin i-ano to, i-pag-uwi na talaga ng Cagayan de Oro, i-flex ng bonggang-bongga. So ayan lang muna mga ma'am siya kasi may mga may mga bagahe pa kami doon sa kabilang mansion eh ng mag, mag ano, mag-partner. So, ah uh, ma'am, bukas na po yung uwi namin.
Pagaw ako eh. Bukas na yung uwi namin. At thank you so much kay Justin. Pakita mo, ipakita mo na si Justin Dai. Oo.
Sana maiwan kayo ulit.
Huwag naman gano'n si Bako. Huwag naman. Huwag! No! At syempre kay Dave. Thank you so much, Dave. Thank you sa inyong dalawa kasi binigyan kami ng... <laughs> Binigyan kami ng ano, ng mga bonggang-bonggang mga pasalubong. Ay! Ganun sila kayaman. Kaya yung mga basher ko dyan, yung mga basher namin ni Bakang dyan, wala kayong alam. <laughs> Sila po yung bumili dito talaga kasi alam mo na mga mayaman sila. Diba? <laughs> Bye guys! Sila sa mga bashers! Bye! So papunta na kami doon sa ibang bahay ng aming um, friend, si Justin at si Dave. At um, ngayon ay naghahakot na po kami kasi ito mga paggamit namin na binibili namin kahapon or naipon doon sa condo ay doon na po namin i- i-direct sa, sa kanilang ano um, inuupahan. So dito tayo guys. Bago ang lahat, ito pala yung um, ano dalhin namin doon at kukunin yung laundry. Ayan po sila Bakang sa laundry. At ayan po yung mga kasama natin. At hmm, di ba si Gab Gab? Gab Gab Gab, bakit ka daw uuwi Gab Gab? Ano daw uuwian mo?
Siyempre, yung mama ko.
Bakit ano na ha?
Bisita Iglesia.
Ah, bibisita ka. Tapos kailan ka babalik?
Malalaman.
Pagka kinabukasan.
Ah, so kasi, di ba ang day off mo, two weeks lang?
One week na lang.
One week mo.
Hindi one week, three days na lang dahil. <laughs> Kasi, oo.
Three days na lang.
Kasi two, two days sa barko, so three days, three days na doon.
Five days.
Five days pa. Oh, si, ayan na guys, may five days pa po si Gab Gab.
Two weeks na.
Ayan, dadalhin po namin to doon. Lahat.
Ato kay das dako na kay siya.
Kami mga moms, kanya-kanya na kami mga bit-bit. Ayan, si Bakang, si ano, mga laundry namin. Oo, so si ano, basta kanya-kanya na kaming dala.
Diabetic ba siya?
Punta ng, punta ng apartment. Hmm.
Da, karon.
Genau. Patayo lang ang ako ah.
So ayan mga ma'am, so sobrang pawis ngayon.
Akaron na pag kumani uyong.
Kasi nagkagulo kasi kami ngayon eh. Nagkagulo kami dito kasi uwi na bukas, final.
Pasa imo ajay.
Ay! Ay! Yawa!
Ratan.
Sticker na sa imo eh.
Abi mo daw minsan.
Sila hirap pa. Hirap talaga nito eh.
Pagpasa imo ajay kay ang video pa sad ko.
Mura naman lagi buto imong malita uyong.
So dito kasi si Bakang kasi nandito. So dito na tayo.
Amo ni may pares og ugma yung sa kuan katong white.
Oo. Oo. Ano yung so dito? Ha?
Eh bagaw sa dani mong malita.
Sige.
Yung ano niya, yung
Mm.
So dito na tayo. So, nag, so nagkagulo dito sa ayan.
Naroon na rin to.
So kasi uwi, alis na kami bukas.
Pinagko nino, dako nino.
Ayun po si Bakang o nag-ano na po siya.
Butan sa
So ito yung mga dala namin lahat, guys.
Galing to sa S M?
Mm-mm.
Yawa.
Mm.
Ato dala pa bagman.
Diba? So ito yung malita ko.
Ay, ato na bilin na.
Wala dyan.
Diba?
Pero, <clears throat> hindi pa to suot. So, ayan. Like this. Like this one.
Wow.
Wow!
So, abangan nyo, this is for only three hundred pesos each. three hundred pesos. Makapal na tela. So, three hundred pesos, dalawa five hundred. So, marami tayo dito. Marami tayong available nito. May iba't ibang may iba't ibang
Padala ko lang.
Guys, ito yung boarding house sila ni ano, ni Dave at saka ni um, Justin. So dito dito nakatamba ay stock room na ngayon kasi nga dito dito nilagay yung mga gamit namin at dito kami um diretso bukas, pagising pagkatapos maligo para kukunin yung mga mga gamit.
Yung stock room na eh, ngayon. Stock room na ngayon.
Ito yung stock room na nila ngayon na mga gamit. Pero dati dito sa nag-boarding house, pero ito ay inuupahan na po si Bakang, nag-online selling po si Bakang.
uh, meron na ako nito twenty pieces only. So, uh,
<laughs> Nag-online selling po si Bakang.
Nag-start na.
paunahan na lang talaga.
Nag-start na po siya mag-online selling.
Napakamura na talaga dito guys. For only three hundred pesos, yung makapal na
Oo, sobrang sikip talaga. Dalawang tao magkasya o
Plastic
tela, meron dito
tatlo.
to.
medyo manipis. And then two hundred pesos.
Mm.
And so, fifty pieces lang ito.
Ito guys, sa second floor po sila.
So, um, paunahan na lang pag-uwi ko na saan.
Mm. Mag magkano yung upa dito, Dave?
So, sa by, by kuan,
Seven.
seven thousand?
uh, Tuesday, Wednesday, by Tuesday,
Ang liit. seven to?
Mm-mm.
nasa asaan na po ako.
Ang liit.
Sa amin pa yung kuryente at saka ano.
So, contact me, P M nyo lang ng mga t-shirt.
Yung kuryente sa inyo pa, at saka tubig.
And of course, meron din tayong mga meron din tayong mga pantulong kung gusto niyo mga dress.
Bako. seven thousand pala to guys. Mayaman yung bahay, yung may-ari dito.
Sarap mo ganito to.
Ayan.
Diba? seven thousand.
Ayan.
So, si Ray, so si Ray Sani no.
Mga Gucci.
Diba?
Yala lang.
Namimili na po sila ng mga gamit.
So, mga Gucci. Meron din tayo nito mga
Ipadala na